Magandang tanghali, nagbabalik ang PTV News Break. Mahigpit ang naging babala ni National Capital Region Police Office Director Guillermo Eleazar sa mga hepe ng pulisya. Ayon sa opisyal, maaari silang masibak sa trabaho kung merong may tatalang stray bullet o ligaw na bala sa kanilang lugar na nasasakupan. Mahigpit nilang pinagbabawalan ng kanilang mga tauhan na magpaputok ng baril ngayong Pasko at Bagong Taon. Anya, ipinagbabawal rin ang pag-inom ng alak sa mga pampublikong lugar ng mga pulis. Umapela rin si Eleazar sa publiko na agad ipag-alam o isumbong sa kanila kung may makikita na mga sumusuway na pulis sa mga numerong 0915-888-8181 o di kaya 0999-901-8181 or 911 o magsumbong sa pinakamalapit na estasyon ng pulis. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.